Hello everyone! Welcome and welcome back to my channel. Please like and subscribe. For today's video nga guys ay magpipintura ako ng aking maliit na terrace. Maliit lang po ito at ito po ang aking gagamitin. Kung mapapansin niyo po ay kinalog-kalog ko ito. Akala ko po kasi katulad ng ibang pintura na nakalagay mismo dyan sa galon na yan. To find out na naka-plastic pala ito. Bali 1,000, ano to? ML ba ito or 1 liter? At gray nga po itong napili ko. Ganyan po yung ginawa ko. Ibinuhos ko yan dyan sa semento kasi ganyan po yung nakikita ko dun sa mga video nila. Ito nga po, ganito ang aking ginawa. Yan, binrush-brush ko gamit yung pinampintura ko dati dun sa kwarto ng anak ko.
Pero
Parang hindi ako nasisiyahan kasi matigas na pala itong pangpintura na ito. Hindi ko ba naman kasi <laughs> hinugasan. Gayon pa man guys ay pinagtiyaga-tiyagaan ko pa rin.
Sabi
ko nga sa kanya, makuha ka sa tiyaga dahil kung hindi, iiwanan kita. Kaso guys, hindi ako nasiyahan kaya may iba na naman akong naisip. Ganito nga yung naisip ko. Ayan, kinalat-kalat ko gamit yung plastic. Binuhos-buhos kong ganyan. Para ako naglalaro, pinahid ko ng pinahid dyan yung plastic na may pintura, o diba? Kaso hindi na naman ako nasiyahan, kaya gumamit na lang ako ng roller. Hiniram ko nga po pala ito sa aking nanay. Tingnan natin kung maganda. Bali, matagal ko na po itong nabili, itong floor paint na ito. Nakita ko lang po kasi sa mga video dun sa Black App. Maganda ang mga review. Alam niyo naman si ako, si Gaya-Gaya. <laughs> Ayan. Ito nga pala yung natapos ko, nabitin. <laughs> Nakakatawa. Bitin po. Bali, kalahati lang yung nalagyan ng 1 liter. Kaya, o-order na lang po ako ulit. Pero maganda naman siya tingnan kasi malinis po siya tingnan. Yawn, kaya nasabi kong pinturang bitin. Nagpintura ako bitin. Sige, o-order na lang po ako uli. Siguro mga 3 days lang naman nandito na siya. At nilagyan ko na rin po ng electric fan para mabilis matuyo. Thank you for watching guys. See you again.